Sa balitang sports, naging makulay ang pagtatapos ng 19th Asian Games sa China. Apat na gintong medalya naman ang nasungkit ng Pilipinas pagkatapos ng palaro. Si Rafael Bandayrel sa detalye.
Nitong linggo na nagwakas ang Hangzhou Asian Games o ang tinaguriang Olympics ng Asia. Sa pagtatapos ng kampanya ng Pilipinas, kabuuang 18 medalya ang naipon ng bansa. Apat na ginto, dalawang pilak at 12 tanso. Nagmula ang unang gold ng Pilipinas kay world number 2 pole vaulter EJ Obiena nang wasakin niya ang Asian record. 5.90 meters ang naklear ng 27 anyos na atleta upang makamit ang nasabing record. Sa jiu-jitsu naman, magkapares na ginto ang naiambag ni Meggie Ochoa at Annie Ramirez. Samantala, isang napakatamis na ginto rin ang naiuwi ng Gilas Pilipinas sa men's basketball. Butas ng karayom ang pinagdaanan ng Gilas matapos nilang hablutin ang 77-76 na panalo mula sa hosting China bago sila bumawi sa Jordan upang makamit ang unang gintong medalya ng Pilipinas sa basketball mula 1962. Nagmula naman ang mga pilak kay Eumir Marcial sa boxing at Arnel Mandal sa wushu. Hindi nalalayo ang medal haul ng Pilipinas ngayong taon kumpara sa huling edisyon ng Asian Games kung saan 4 gold, 2 silver at 15 bronze medals ang naipon ng mga atletang Pilipino para sa kabuuang 21 medals. Kagabi ng alas 8, idinaos ang closing ceremony ng 19th Asian Games. Rafael Bandayrel, Rise and Shine, Pilipinas.